Ayoko na umuwi. Mahal na mahal kita. Ayoko na umuwi sa amin. Sumama na lang ako sa'yo.
Ang naiiwan ka niya at lulukuhin.
Kung kailangan mo mag-withdraw, sabihin mo lang sa akin.
Hindi na ba siya nagpaparamdam sa'yo?
Hindi nga eh.
Ay, para pala siyang charger.
Anong ibig mong sabihin?
Sira kasi yung saksakan mo. What? Kaya sa iba sumaksak. Kumusta kayo ng jowa mo?
Kakatapos lang namin mag-break.
Talaga?
Oo.
Ibig sabihin, pwede na pala ako manligaw sa'yo.
Wow! Anong manligaw? Kakatapos lang namin magmerienda.
Miss, kung gwapo, inahanap mo? Andito na ako.
Sino bang nagsabing gwapo ka?
Hoy lalaki, may sinabi yung kapitbahay natin sa akin.
Ano naman yun?
Nililigawan mo raw si kumare.
Naniniwala ka naman doon, eh napakasinungaling nung kapitbahay natin. Nakita nga raw niya kayo magkasama ni kumpare pumasok ng hotel.
Sinungaling talaga yung kapitbahay natin.
Ang bagyo, para ka lang umiibig. Pagkatapos kang bayuhin, iiwanan kang may damage.
Sweetheart, kung sa inyo ako matutulog.
Babe, tama na. Enough na. Gusto ko na ng peace of mind. Ah, nakaka-stress na eh. Gusto ko na ng tahimik na buhay, di ba?
Tahimik sana buhay ko kung hindi mo ako nilandi.
Oh, ba't di ka pa nagbibihis?
Ayoko na umuwi. Mahal na mahal kita. Ayoko na umuwi sa amin. Sumama na lang ako sa'yo.
Sige, pero may pagtatapat ako sa'yo ha. Hindi totoong mayaman ako eh. Mahirap lang talaga ako.
Teka sandali. Sumakit yung ulo ko. Uwi na lang muna ako sa amin.
Bakit ganun? Bakit parang ang hirap-hirap maging masaya?
Anong pakialam ko sa'yo? Oh no! Problema mo yan. Dadamay mo pa ako.
Friend, alam mo, kahit 10 taon na akong single, okay lang sa akin.
Weh, sinungaling. Narinig ko sabi mo kay God, Lord, bikini man.
Mahal.
Oh!
Bakit nagluto ka pa eh? Ako rin naman pala yung kakainin mo. Parang tanga to.
Kapag ang saging ay green, hilaw ito. Kapag ang saging ay yellow, hinog ito. Pero kapag ang saging ay brown, mahaba, matigas, at maugat, <laughs> turon ito.
Ate, ang ganda ng ngiti mo ah.
Bakit?
Abot hanggang baba.
Kung ako ang magiging jowa mo, napakaswerte mo.
Bakit?
Masipag akong maglaba. Yung tipong suot mo pa, hinuhubad ko na.
Sana all.
Hindi lahat ng babae naghahanap ng gwapo.
Correct!
Kahit ano pang pagmumukha mo dyan.
Hindi na ako maniwala dyan, oy! Huwag ka kasi maniwala kagad sa mga promise. Ay, truck nga, karga tubig, dapat apoy!
Savage!
Bakit kaya ganun? Ang tagal malobat ng phone ko. Lalo na pag naka-charge.
Savage!
Gago!
Kung alam ko lang, naiiwan ka niya at lulukohin, sana sa akin ka na lang.
Wow!
Bakit naman?
Para natikman din kita.
Ang kalandian, parang virus din yan. Pag nabakunahan, hihinto na yan.
She tastes like cola. Gago! Sweet, sweet.
Hoy, ikaw. Kailan ka huling dumede?
Masakit talagang tanggapin yung matagal na kayong magjowa, bigla kayong naghiwalay, na hindi man lang nagkatikiman.
Kung kailangan mo mag-withdraw, sabihin mo lang sa akin.
Sana all.
Nasa kwarto ang ATM ko.